Mga Lods, ito pala ang pangunahing hanap buhay ng mga tao na malapit sa isla ng Buluan, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ang pangingisda malapit dito sa isla. Kahit medyo maalon, tuloy-tuloy pa rin sila sa kanilang trabaho upang manghuli ng isda. Sa bandang unahan, nakita namin ang isang bangka na nauna sa amin. At sa kabilang dalampasigan naman kami dadaong. Alam niyo ba mga Lods, may mga mangrove forest dito na pinaigting ng gobyerno para pangalagaan ang mga pangingitlugan ng mga isda. Mamaya, bibisitahin natin ang kanilang mangrove forest. At ayan, may ginawa na rin pala silang tulay dito papunta sa isla ng Buluan. Kaya mas madali na ngayon ang pagtawid papunta doon. At sa unahan, may namimingwit malapit sa dalampasigan. Mukhang nag-enjoy sila sa kanilang ginawang pamimingwit. At ayan, finally, nakadaong na rin kami. Gusto ko lang din magpasalamat sa nagmaniho ng bangka. Salamat sa hatid sundo mula pabalik sa isla hanggang dito sa dalampasigan. Ang mga nanirahan pa dito mga lods, sa baybayin ng Ipil ay iba't ibang tribo. May Subanin, Bisaya at Badjao. Iba-ibang kultura, pero iisa ang layunin, ang mamuhay ng simple, payapa at may respeto sa kalikasan. Grabe mga lods, ang sarap ng piling makabisita sa ganitong lugar, kultura, kabuhayan at kalikasan sa isang probinsyang punong-puno ng kwento. At ayan, binisita rin namin ang mangrove forest o mas kilala dito bilang Boardwalk Mangrove Forest. Tinatawag siyang boardwalk dahil ginawan talaga ito ng tulay na gawa sa semento na pwedeng lakaran. Pwede ka rin mag-jogging dito mga lods dahil humigit kumulang five hundred metro ang haba ng boardwalk na ginawa nila. Habang naglalakad ka, makita mo ang makakapal na bakhawan o mangrove trees na siyang nagsisilbing pangingitlugan ng mga isda. Ginawa ito ng gobyerno bilang bahagi ng conservation efforts para mapangalagaan ang ecosystem ng dagat at syempre para makatulong na rin sa hanap buhay ng mga tao rito, lalo na sa mangingisda. So ayan mga lods, sulit talaga ang naging experience ko sa pagbisita sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Marami tayong natutunan dito, lalo na pagdating sa kabuhayan ng mga tao at syempre yung pagsakay ng bangka namin mula sa isla ng Buluan hanggang sa pagdaong namin sa Dalampasigan. It was a great experience talaga. Minsan lang kasi kami makadayo sa ganitong lugar, kaya ang sarap sa feeling. Simple lang ang buhay, pero punong-puno ng kwento at aral. Sunod naman nating gawa ng kwento mga lods ay ang mismong pagbisita natin sa isla ng Buluan. Kaya abangan nyo yan mga lods. Kaya always follow, like, and share para updated kayo sa mga susunod pa nating lakwatsa o laag mga lods. Maraming salamat sa panonood. That would be all. Kita-kits sa next vlog. God bless us all. Bye-bye, bye-bye.
Yahoo!